Xian Gaza, ikinumpara ang ilong ni Alex Gonzaga sa mga ladyboy ng Thailand. Anya pa nito, pag naglakad-lakad ka dito sa Thailand, mapapansin mo na pare-parehas ang ilong ng mga ladyboy. Same-same nung bagong ilong ni Alex Gonzaga. Ang ganda-ganda na niya eh, sinira pa. Walang masama sa pagpaparetoke as long as mas gaganda ka, in the first place yon ang pinaka-purpose ng cosmetic surgery. Dagdag pa niya, si Alex Gonzaga ay isang artista at blogger. Siya ay bagong retoke ng ilong kaya agad ito napansin ni Xian Gaza, na ikinumpara sa mga transgender sa Thailand, na tinawag niyang ladyboy. Di hamak na mas maganda naman si Alex Gonzaga kesa sa mga ladyboy ng Thailand. Sa mga di nakakilala kay Xian Gaza o Christian Albert Gaza, siya ay isang mosang, o isang taong updated sa chismis. Siya rin ang nag-broadcast sa Facebook, matapos magbigay ng statement ng hiwalayan nila Daniel Padilla at Kathryn Bernardo. Nakatira siya ngayon sa Bangkok, Thailand. Ano ang masasabi nyo sa opinion ni Xian Gaza sa ilong ni Alex Gonzaga? Comment below mga kapatid.